Happy Monday, beautiful people! Mag-aalas sais na nga nang gumising kami at nagmamadali na tayo mag-prepare para sa ating work at school na mga bagets. Nagsalang na nga si Daddy ng egg whites at yan nga ang gustong almusal ni Bagets habang siya naman ay nakahiga pa rin sa couch. Siyempre naman si Mama ay nagmumultitask as always at nag-prepare na tayo ng vitamins ng mga bagets at wala nga akong lulutuin maliban sa pag-iinit ng mga natira nating ulam. Kami nga ni ate ay mag-aalmusal ng sopas habang si Daddy naman ay uubusin ng natirang corned beef at bahaw dahil ayaw nating masayang yan. Dahil meron na lang tayong one hour bago tayo pumasok for work ay talaga namang nagpapaka-octopus na si Mama. Habang iniinit natin ang sopas ay nagbrew din tayo ng coffee at ito naman ang bahaw na uulamin at kakainin ni Daddy kaparte ng kanyang corned beef. Abay, tingnan niyo naman si Mama, talagang may pagka-octopus. Inililigpit din natin ang ating mga ginamit sa kusina gaya ng pressure cooker at iba pang pots and pans. At eto na nga, luto na ang kanyang egg whites kaya naman tinawag ko na si J J. Ipinaghanda ko rin si Daddy ng kanyang baon na ham sandwich habang tayo nga ay nagiinit ng sopas at eto na nga ang natira nating corned beef. Siyempre ito na ang tanghalian ni Daddy kaya naman huwag natin kalimutan yan. Nakita niyo naman si Mama, ini-enjoy pa rin ang kanyang black coffee habang tayo ay aligaga at bising-bising kumilos sa kusina. Tapos na rin nating initin ang isang pirasong ham ni Daddy at dinagdagan pa natin ng isang piraso yan para naman hindi siya tipid sa kanyang meat. Tapos na din mainit ang ating sopas at ready na nga ang baon ni Daddy na sandwich kaya naman i-prepare na rin natin yan. Ito na nga si Mama, paunti-unting kumakain ng kanyang almusal at in-update ko na din ang kalendaryo. Si J J nga ay kumakain at pumunta na naman siya sa gilid dahil gusto niya nga ang spot na yon dahil mainit-init. Iinom pa rin tayo ng gamot kaya hindi tayo kailangang mag-skip ng almusal. Andiyan na din si Daddy at ready na siyang mag-almusal pero hinahanda muna niya ang kanyang coffee bottle habang ako naman ay tinatapos ang ating breakfast. Maya-maya lang ay tinawag niya nga si J J at na-fascinate nga sila dahil magnetic ang takip ng kanyang water bottle. Eto na nga tayo't nagmamadali eh. Ako nga ang maghahatid sa mga bagets dahil malayo ang work ni Daddy for today. Inuubos muna talaga natin ang mga natira nating ulam dahil ayaw na ayaw ni Mamang magtapon ng pagkain. At eto na nga ang Kopiko ni Daddy, isalda natin yan sa kanyang water bottle. At Kopiko Blanca naman para kay Mama. Sa mga oras na yan ay nagpakulo din tayo ng tubig na ating babaunin for our coffee at eto naman ang ating water bottle for work. Wala nga tayong takore kaya naman sa kawali lang tayo nagpapainit ng tubig.
At eto na nga ang hindi natin pwedeng mawala sa umaga, ang ating work coffee. Si Mama ine-enjoy pa rin na tinatapos ang kanyang black coffee. At ready na nga tayo maghatid sa mga bagets. Medyo malayo nga ang ating mga pasyente for today, kaya naman kailangan talaga nating magbaon ng coffee para tayo ay maging alerto habang nagda-drive. Pagkahatid ko nga sa mga bagets ay diretso na tayo sa ating first patient ng alas otso. At eto na nga ang ating daan papunta sa work. Tingnan nyo naman ang kaluwagan ng daan dito, talaga namang iwas traffic at napakalaki ng truck na aking natabihan. Kaya medyo natakot si mama ng very very light. Ganyan nga ang mga sasakyan dito at ibang daan. Minsan katabi mo talaga ang mga ten-wheeler na truck. Kaya naman dapat ka ring maingat sa pagmamaneho. Mabilis lang naman din ang travel natin dahil ang daan nga natin ay interstate at wala namang traffic dyan unless magkakaroon ng aksidente, at tingnan nyo naman ang napakaluwag na daan. Medyo malayo nga ang ating travel at inaantok pa rin si Mama, kaya naman walang tigil ang pag-inom natin ng coffee. Mag-aalas dose na nga at tapos na tayong kumita ng ating last patient at nakaramdam na tayo ng gutom. Kaya naman si Mama ay uminom na lang muna ng kape dahil hindi tayo nakapagbaon ng ating tinapay today. Bago nga ako umuwi sa bahay ay dumaan muna tayo sa store dahil napag-utusan tayo ni Daddy at ni J J na maghanap ng magnet para sa kanilang project. Natutuwa nga silang mag-build ng trucks gamit ang magnet, kaya naman pinagbigyan niya ni Mama para iwas gadget na din. Ito na nga ang kanilang art section. Tingnan nyo naman, napakarami nilang tinda at talagang nakakatuwang mag-shopping dito. Kumuha nga tayo ng four packs ng magnet at meron din tayong nakitang pink Christmas tree. Perfect na perfect yan para sa ating Valentine celebration. Bago nga ako sumundo sa mga bagets ay naisipan ko muna ang umuwi sa bahay dahil nakabili nga ako ng yogurt at garlic bread at hindi nga yan pwedeng ma-defrost, kaya naman bago pa masira yan ay umuwi muna tayo para ilagay sa fridge. Talaga namang gutom is life at nanginginig na nga si Mama sa mga oras na yan, kaya naman naisipan ko muna ang kumain ng isang pirasong yogurt na mabilisan bago tayo bumalik sa school. Sa mga oras na yan ay nanginginig na nga tayo sa gutom, kaya naman nagmamadali tayong ubusin ang isang pack ng yogurt na ito. Ito na nga ang magnet at talaga namang matutuwa for sure si J J niyan. Bumili din tayo ng coconut oil dahil ginagamit ko yan minsan sa pagluluto.
Alas dos na nga at talaga namang si Mama ay nawiwindang sa kalat sa kitchen, kaya naman bago tayo sumundo ay niload up na rin natin ang ating pinagkainan kaninang umaga. Ito nga ang ating kitchen sink, punong-puno ng kalat at alam niyo naman si Mama, allergic talaga sa mga ganyang bagay. At hindi natin matake yan, kaya naman niload up ko na yan isa-isa sa dishwasher. Basic-basic nga ang ating morning today, kaya hindi na naharap ni Mama yan. At ngayon nga, bago tayo bumalik sa school para sunduin ang mga bagets, ay niligpit muna natin ang kitchen. Hinugasan ko na din ang ating rice cooker dahil konti na lang natira nating bahaw at kailangan nating magsaing today. Dahil aalis nga kami para ihatid ang mga bata sa kanilang sports practice, swimming and volleyball for ate. Siyempre naman si Mama sinigurado muna na malinis ang ating kitchen bago natin yan iwanan para sunduin ang mga bagets sa school. Talaga namang multitasking is life at maya-maya lang ay malinis na nga ang ating kusina. Kaya naman for you drive na naman si Mama pabalik para sumundo sa mga bagets. Talagang napaka-busy ng araw na ito at dahil Monday na naman ay super grind na naman tayo. Habang nag-aantay tayo sa kotse ay tumawag na rin si Mama sa kanyang mga pasyente for tomorrow. At sinubukan na din nating mag-documents para naman hindi tayo magstay ng late mamayang gabi. Ganito nga ang buhay natin araw-araw kapag tayo ay kumikita ng pasyente sa field. At syempre umiinom pa rin tayo ng water and coffee. Maya-maya nga ay dumating na ang ating bagets at pagka-uwi nga namin ay kumain kagad ng merienda si J J at tiningnan niya nga ang aking nabiling magnet habang si Mama naman ay nagsalang ng ating baby back ribs sa air fryer. Pagkatapos ko nga maligo ay talaga namang gutom na gutom na si Mama kaya naman kumain na tayo ng ating early dinner. Ihahatid nga namin ni Daddy ang mga bata sa kanilang training for tonight kaya naman kumain na nga tayo. Dahil hindi pa nga tayo kumakain since breakfast. At eto na nga ang napakasarap at napakalambot na ating barbecue spare ribs. Talaga namang busy-busy ang ating araw at enjoyin muna natin ang ating meal. Kumain din tayo ng pineapple for dessert. Ayan na nga si Ate at J J. Ready na silang mag-practice for their volleyball and swimming. Habang si Mama naman ay nagsiselfie at nagvi-video ng ating swimmer. Naghahanda na nga ang ating mga bagets para sa kanilang next competition at yan nga ay sa darating na dalawang linggo. Sa mga oras na yan ay nasa sasakyan lang si Daddy at tinatapos nga ang kanyang documentations habang si Mama naman ay nagpahinga muna at nag-video-video muna para sa ating content for today. Tingnan niyo naman ang ating J J, talaga namang lumilipad pa at talagang sobrang proud talaga si Mama sa improvement niya.
Abay, kahit pagod na nga kami ni Daddy sa aming regular na trabaho ay hindi pa rin kami magsasawang suportahan dahil talaga namang nag-e-excel sa kanilang sports ang ating mga bagets. Kaya naman, good job sa inyong dalawa ni ate. At yan lang muna for today's video. Remember, every guessing is always a blessing.